Problemado kami ngayon ni Utol mga kaidol, no, dahil yung pagkabihag nila sa mga bata, wala kaming uh, bakas na nakikita kung nandun ba yung mga bata, no, kahit ano lang, no, kahit ah uh, uh, yung mahagip, sana makita lang namin na nandun talaga yung mga bata. So naging malaking problema namin ngayon ni Utol na wala kaming naging sinyalis kung hawak ba ni Tigre yung bata o kaya ni Bakla o kaya ni sino nga yung batang-batang commander, tol? Hamsam? Hamsa? Si Hamsa.
Yan mga kaidol, uh, welcome back po sa channel ni Bert Strike T V, no? So magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Uh, good morning, uh, gabi. So thank you so much pa rin mga kaidol, no, sa inyong patuloy na pagsuporta sa aming magkapatid, no, sa kasamahan namin. So andito na rin kami sa bahay ng nanay namin ngayon mga kaidol. Uh, hindi po kami nakapag uh, explore pa sa ngayon kasi uh, sobrang nahirapan na po talaga kami. Uh, hindi namin alam kung saan talaga namin hanapin yung uh, mga uh, yung anak ni Caps at saka kay Ranil. So pahinga muna kami saglit mga kaidol, no. So naging agresibo na rin yung mga kalaban namin ngayon mga kaidol. So nakadismaya man pong isipin, pero ka, kahit papano ay uh, lalaban pa rin po kami mga kaidol, no. So may susunod naman po kaming problema mga kaidol, no. Uh, pumunta dito sa amin ngayon si Tisoy. Uh, humingi sa amin ng kunting tulong para sa kanyang uh, ultrasound sa kanyang ano, sa kanyang tagiliran yung operasyon niya. So makadismaya po ngayon mga kaidol. Eh, wala po kaming ma wala pa po kaming maitulong ni Ephraim ngayon. So grabe na talaga yung mga pangyayari dito mga kaidol, kahit sa ano, kahit sa mga views namin mga kaidol, no, ah, wala na talaga kaming sasahurin nun. So minsan na talaga napanghinaan ng loob sa aming mga views ngayon. So salamat pa rin po sa inyo, no. So Uh, shout out sa inyong lahat dyan, no, na sumusuporta sa amin. Uh, kahit nasa hindi sumusuporta sa amin, shout out pa rin sa inyong lahat dyan, no. Uh, shout out dyan kay ano, Sinis Family uh, from Bicol. Uh, Garcia Family from Bicol, no. Uh, Balanrayos Family from Laguna. Uh, shout out sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin. So yan, shout out sa iyo dyan, uh, uh, Idol Norosman, uh, Mona, Mona Lisa Mendoza, shout out sa iyo ma'am. Uh, maraming salamat pa rin, no. Thank you so much, no. Jinilyn Landroque, shout out. Maria Vergara, shout out. Uh, Adin Lin, uh, shout out. Uh, Makilin, shout out sa iyo ma'am. Uh, Zerms, uh, shout out sa iyo dyan. Uh, Ridros, uh, thank you so much. Uh, Mami Sky, uh, shout, shout out sa iyo dyan. Uh, <clears throat> Marisa Ablador, uh, shout out sa iyo dyan. Uh, Kiro Atarasi, uh, shout out sa iyo dyan. So, maraming salamat pa rin, no. So, thank you so much sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin. So, yan mga kaidol, no. Uh, andito ngayon si Tisoy, no. So, eh, wala talaga. So, pasensya na po talaga, humingi kami ng dispensa kay Tisoy. So, ngayon mga kaidol, para ano, uh, uh, gugupitan lang po natin si Tisoy ngayon, no. Yun lang po yung kaya naming maibigay kay Tisoy na libre na walang ano, walang bayad. Kasi pag andun siya sa uh, barber magpapagupit ay makakabayad siya ng one hundred pesos. So, manu-manuhin lang po natin mga kaidol yung kaya lang po natin. So yan, thank you so much sa inyong lahat, to. Uh, God bless po sa mga patuloy na sumusuporta sa amin. Uh, kahit nasa nagbabas palagi sa amin, no? Sa mga hindi naka uh, hindi nakakagusto sa amin. So maraming salamat pa rin po. Uh, thank you so much pa rin po sa inyong patuloy na pag ano sa amin. So yan, God bless po sa inyong lahat.
So yan mga kaidol, no? Yan si yan mga kaidol, yan si Tisoy mga kaidol. So nagpapagupit siya. Ginupitan ni Utol. Si Utol yung mismong nagsabi na gupitan siya kasi ah para makita din, no, malaman din natin yung ano yung meaning ng pagiging Commander Tisoy niya kung hindi siya Tisoy. Kaya ginupitan siya ni Utol mga kaidol. So yan talaga yung talent ni Utol mga kaidol, yung paggugupit, no. Pati na rin sa kantahan, kung sayaw din meron din siyang talent. So si Tisoy mga kaidol, oh, so ang cute tingnan, parang pinutos na saging.
Tanungin mo to, tanungin mo ba?
Oh. Kan ba Tisoy? Kana si Tigre dag sa gagi ka tug abroad si Tigre. Nya lakaw to siya sa to Manila lang o abroad.
Manila ra daw, Manila.
Ah, Manila to siya. Daghan kay sag tao karon ba, daghan nangabot nga mga commander. Tapos namihag. Na kay mga na hununaan nga mga area nga posibilidad nga pagdalaan nila sa ilang mga sa mga bihag ba?
Na.
Naa.
Mm.
So si Tisoy nagsasabi mga idol, meron siyang alam na mga daghan daghan mo na posibilidad, daghan area.
Murag upat to ka area ang mong dalanan.
So apat. So hindi lang natin sabihin kung saan mga idol no, para hindi sila makapaghanda. So yan, kumpirmado magsasabi si Tisoy kung saan yung mga uh, area na pwedeng pagdalan sa mga bata. So uh, tulad ng sabi ko, ano nga yung paka ni Tisoy dito, tol?
Ano ba yung hingi siya ng tulong para sa ano niya? Sa yung sa operasyon niya ba, sa ultrasound niya.
Binigyan mo, tol.
Ah, ano may bigay natin, itlog.
So yun yung pala ang pakay kasi sila lang yung nag-usap kanina mga ka-idol no. So yung pakay ni Tisoy ni pala mga ka-idol is ah, uh, nanghingi siya ng konti daw kahit pambili lang daw ng gamot niya. So maya maya meron akong sandaan dito, siguro si Tol meron din yung sandaan, bigyan din namin si Tisoy mga ka-idol. Tagsandaan tayo tol. Tulad ng dati, wala naman tayong ano, ganun talaga. Bigyan namin si Tisoy mamaya mga ka-idol no. So yun yung pakay niya. Gusto niya magsabi sa lugar at meron uh, nanghingi din siya ng konti. So okay lang yan. Importante na safety yung pamilya niya. Walang iya talaga to si Utol. Oh. Talo talaga ako sa mga talent ba. Yan. Galing magupit tol. Yan mga kaidol oh. Pero ang pamilya to Tisoy.
Kira.
Kailangan na to to update sa santo di sa mga mga commander no, kay basig ma kuan ka ba?
Hmm.
Madama yung pamilya ba? Abog tol.
Okay. Kita sa belakang.
Ang sakit sa balakang. Yan mga kaidol. No. Papugiin na natin si Tisoy no para so nagasakit na yung kilid yapon Tisoy?
Hmm.
Ha? Wala pa naulian?
Ito yung kilid ganito.
Kung tambal nga atong gikuan nimo dili wala na effect.
Urot na.
Hurot na?
Hmm.
Hurot na na tol. Grabe talaga si Utol. Kitang-kita ko yung baril mo tol ba? Dala mo talaga kahit saan yan ba?
Hindi natin iwan yan.
Parang naging kambal mo na rin yan ba?
Tamba na natin yan.
So yan mga kaidol, no. So si Tisoy ay pinapugi muna ni Utol. So maya maya kakausapin namin si Tisoy mga kaidol. Off cam tayo mga kaidol, no, para hindi makapaghanda yung mga kalaban. Tano, tanungin namin to kung saan yung mga posibilidad na pagdalhan sa mga bihag na bata. Daghan lang ito mga babae Tisoy, nap gagabihag gakuan po mga, mga bayaran niya babae sa una.
Hmm.
Nagdili mga babayaran dito tol.
Hmm, yung bayaran nga ba eh, kay dali raman makuha. Tubuto na sila gining kuan.
No? Natin si Tisoy kung Tisoy ba talaga? Tisoy naman pala eh. Lumayo tayo ng konti mga kaidol, no, kasi baka tayo yung magupitan.
May sinyal para si Tisoy tol.
Saan? No?
Ano? Ano?
Oo nga, parang mata ng alimango tol, no?
Hmm. Hmm. Tingnan mo.
No, ilapit, yeah, pilitin mo nga tong cellphone mo kasi parang nahanap.
Hindi.
Yan, yan. Yan oh, parang mata ng alimango.
Hmm. Hmm. Kaya iniwasan ko sa gunting, baka maputol to.
Baka iyak na luhaan yan.
Di ba nag ano si Kuya Kap?
Siguro nag-explore sila kahapon, kaya kung hindi, hindi ko alam kung kahapon ba yun o ngayon ba to sila nag-explore. Ano sila naghanap sa anak nila. So yung lokasyon na sinabi natin, yun din yung sinabi ni Tisoy natin na sa atin nung nakaraan. Palipat-lipat tayo mo sa unag area Tisoy, no?
Mm.
Kung man nimo sa pag-uli nimo, sa may naging reaksyon niya pag-uli niya nimo ato.
Perting di pa yan.
Lipay kasi ya.
Mm.
Nana yang asawa nga Tisoy.
Mm, siyempre.
Tisoy, yun daw Tisoy na, Tisoy ba? Murag alanganin man ko ka Tisoy. <laughs> Alanganin man ka Tisoy. So lagay natin yung camera tol.
Nilagay lang yan.
So lagay ko lang yung camera mga kaidol, no, kasi uh, medyo nakaka ano, dalawa yung hinawakan ko. So tingin-tingin lang tayo dyan.
Ipak mo na. Nagdala mo yung kining kuan ito.
So yun mga kaidol, no, talagang ah uh, naging problemado kami ngayon ni Utol mga kaidol, no, dahil yung pagkabihag nila sa mga bata, wala kaming uh, bakas na nakikita kung nandun ba yung mga bata, no, kahit ano lang, no, kahit ah uh, uh, yung mahagip, sana makita lang namin na nandun talaga yung mga bata. So naging laking problema namin ngayon ni Utol na wala kaming naging sinyalis kung hawak ba ni Tigre yung bata o kaya ni Bakla o kaya ni sino nga yung batang-batang commander, tol?
Hamsa.
Hamsam? Hamsa?
Hamsa. Hamsa.
Si Hamsa.
Hamsa.
Hamsa man yata yun, tol. So kasi yung mga commander na yun mga ka-idol, oh, uh, ano kasi yun, iba-iba yung kanilang dis, uh, ano tawag doon, tol? This, ano yun? Yung lugar na pinag, ano nila ba? Pinag, ah, uh, tawag doon mga ka-idol, no? So iba-iba yung mga grupo nila, kumbaga ba? Yung grupo nila iba-iba. So ang kanang kamay ni ano ngayon ni Tigre is si Bakla. Ah, uh, yung si Hamsa, uh, siya yung pinadala ni Tigre. Siya yung kapalit kumbaga ni Tigre kasi si Tigre umalis kasi naging masyadong uh, mabango yung pangalan ni Tigre sa uh, lugar na kung saan maraming bandido, no? Kaya umalis siya para uh, hindi siya ma ano, no, marami kasing naghahanap sa kanilang mga kapulisan at mga kasundaluhan mga kaidol, no? Kaya sana makahanap tayo ng impormasyon, no? So sinubukan kong kontakin yung ano natin mga kaidol, no, yung informant natin, no? So sana sana mag-reply yun sa atin mga kaidol, no, para malaman natin kung saan yung mga bata talaga, no, para isang mission lang yung mangyari, sama-sama ang lahat ba para makuha yung mga bihag agad. Ah. So, yun. So medyo tahimik si Tisoy mga kaidol.
So mag-off ka muna kami mga kaidol, no? Continue na lang namin mamaya pagkatapos ng gupit, no? Kasi masyadong mahaba, paghintayin pa natin na matapos yan, no? So yan, uh, off ka muna kami mga kaidol, no? Tisoy nga tol, ang galing mo talaga magupit tol.
Yan.
Harap nga Tisoy.
Oh.
Ah, Tisoy na nga.
Yan.
So yun, uh, sinabi sa amin ni Tisoy na yung mga lokasyon mga idol. So sana hindi yun mali yung sinas sinabi mo Tisoy.
Dili, tinuod to.
Ha?
Tinuod to. Tudloan mo tanan.
Ah!
Kasi gusto na ka masabay sa ma'am, magtudlo sa area.
Di tol.
Ha?
Ayaw.
Di lang siguro no, kaya naman sige bati no.
Hmm.
Imong pamilya, okay na, okay ra dito. Imong asawa, trabaho gyapon. So yan mga kaidol, si Tisoy mga kaidol ha. Tapos na ginupitan ni Utol, so makakatipid siya yan kasi ang mahal ng paggupit niyan sa mga ano. Sa man, wala ka nagmay sa imong pagbago Tisoy?
Wala.
Ha? Sa may masulti nimo nga kan. Daghan may nanay duro niya na bago.
Oh, nagkang traidor no eh.
Sa may makomment nimo na nga tama ito ng pagbuhat nibalik sila.
Dito na ni si nanay mga kaidol.
Sa ilang pagkabandido dili.
Mali gyud ito yung gibuhat kanong nibalik sila.
Ano man?
Perting kapuy ginong bukid. Sige ra moglakaw. Igana sila Westfield daw. Pagka kwarta daw baka
Ngawat.
Ngawat.
magkakapagawat o baka kidnap.
Ah, ransam ransam.
Oo, kana.
Pero okay na gyud. Karon okay na.
Okay na.
Ano palibat-libat di ko kakutuso na ba ano palibat-libat ni sa una to batol.
Yan eh.
Pwede sampulaw sampulaw kasi makayag.
Sige daw.
Sige daw. Pakatawa na to mga supporter ba?
Sige daw, sige daw. Yung mga nara. <laughs>
<laughs> Ina na juga sa ni komedyante ni si Tisoy siguro silang grupo no.
Umot lang ana, bi mo na tog tinuod yun nga kuha ni sa una.
Kasi na pa ni taling tinaguan to.
Ha?
Kasi na ni taling tinaguan.
O, takabalo.
Kaulo ka mo kanta Tisoy?
Gamay.
Sa pwede ra mga example nimo isa-isa kanta lang. Ayaw kaulaw.
Pwede ko.
Hmm, mo mag-serious mo ka na.
Sakit og gilid kanta.
<laughs> Pero kabulo ka mo kanta.
Sa una, pero karon na.
Sabay ka na mo mamasko ta.
Pwede.
Ha?
Pwede.
Tol, mamasko ta tol, sabay na to si Tisoy tol.
Yung palibot-libat mo na.
Ako yung dancer ninyo.
Hmm.
Unsa may taling nimo sayaw o kanta?
Round na tanan. Magkakwarta ka.
Pwede sayaw, pwede kanta.
O, pwede kanta, pwede sayaw, pwede po tabling-tabling ko.
Yatin tahanan ni seryoso tol. Murag gagaw yung tahanan sa kanma. Pero bitaw Tisoy, mas maayo ko nang di na ka mobalik sa imong pagka pansaw na kay lisod king kinabuhi na to.
Pwede ko. Kontento na ko ron na nagpwede kong pamilya.
Pero kung isip din ang pamilya nimo eh, ang inyong cellphone. Naba mo yung cellphone? Nama kay cellphone no, pero sa man to nabuak man yata to.
Ah, ito sa ko to.
Di pa ka, di pa ka kusnada mo vlog pod.
Oh, cellphone nga tarong. Daot na to cellphone mo hanghang.
Hmm.
Kasi gusto niya sa mo vlog tol, makasabay sa tol.
Bilin rin ako yung pusil mo.
Kung maulian ni tol ba tol, makatabang sa tol ba tol.
Bilin ako na hangin.
Tabang ibi kung mauli-ulian na ka na imong gibati.
Hmm.
Hanting mo na itong mga kalaban.
Hmm.
So yan mga kaidol no, ha. Malaki yung maitutulong sa atin ni Tisoy pag makatulong, ah, makaano to sa atin sa eksplorasyon kasi may malakas tong ah, pangangatawan, no? Makita natin sa kanyang katawan. Kaya gusto na ta sana natin pasampulin kumanta. Mahiya man si Tisoy. Alam kong hindi nahiya to tol. Tol, nahiya to tol ba?
Oh.
Huwag mahiya Tisoy.
Huwag maghiyang magtanong.
Magtanong kung may right made ba ni...
Right, B.
Ay, makapiright anak tol.
Ha?
Makapiright ah.
Pira tayo?
Makapiright ba na? Kanang may right made niya kanta?
Siguro.
So yan mga ka-idol no. So malaki yung pasalamat natin kasi makakatulong sa atin si Tisoy sa pagsasabi sa mga lokasyon no. So siguro hindi na namin hahabaan yung uh, video. So at least nakita natin si Tisoy na totoo na talagang Tisoy. Yan, lapit natin ng konti. So nung dati may nagsabi na bakit Tisoy yung tawag sa kanya, hindi naman talaga siya Tisoy. Ayun, Tisoy na talaga tol.
Hmm.
Kasi ginupitan mo.
Gupitan man. So yan mga kaidol, no?
So yun mga ka-idol no, magpapaalam na kami.
So,
Ah, uh, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta no. God bless you all mga ka-idol at uh, sana huwag kayo magsawang panoorin yung mga videos namin.
so paalam na po sa inyong lahat mga kaidol, no? Thank you so much. And shout out sa inyong lahat dyan. God bless po sa inyong lahat.